guys, valentine araw ng valentine guys, ang dami na dito sa ya. dito nyo makikita lahat ang klase ng valentine ayan guys. guys, ang, ang klase Ay, yung Bernardo, na, Oh, Pantan Ayan guys, na ganda. dala na lang ako mga Ay, oh, mabili ka doon. Mabili ka kay Buntis dapat, mamaya. Para hindi ka na pupunta na. Guys, sa Divisoria, araw ng puso. Kaya namumula ang puso. Ayan. Ayan sila guys. Ang dami. Araw ng mga puso. Ang dami. Ang dami niya guys. <coughs> Siksikan, siksikan guys. Siksikan, siksikan. Ayan guys, ang laki. Okay. Ayan. Ayan, ang labi guys. Pagpipilihan nyo dito. Ayan. Ayan, dito lang kayo sa Divisoria guys. Ayan. <tipisod> kaliwaan guys <laughs> ang mga display nila dito guys ayan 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 lalaki yan nakakaingkit naman sana o oh, meron ayan guys ayan na ay. ayan Okay na Guys, ang laki. Oh. Ang laki. Ang laki. Bibili natin. Ikaw! Si... Nalagay doon sa kwarto. Hmm. No? Papaupuin mo doon. Uh -oh. Ikaw paupuin mo doon sa ano? Uh, sa sopa mo. Kunyari may kasama ka. Uh, ayan na. Eh. Wala lang ba yun? Hindi ba 1 na 1-3? Try muna natin doon. Oo, meron din doon. Man, medyo maliit yan. Oo. Okay. Tara na Guys, Ay, ang laki na bear. Ayan. dami rito, oh. Yun na lang, te. <laughs> Yan yung malaking ano, babe. eh <laughs> guys. Ayan. Dito may height tapos. din yun siya. Wala, walang height Ay, yun. Ay, May height yun, di diba? oh, ba? Oo, may height me. May na, huwag na. Ayun na lang. Ayan guys. Ayun, magkano yun yung malaki? 1.5 eh. Oo, 1.5. Hindi yun na lang yung 1.5 kaysa doon 1.4. Oo. Oh. Yung... Itong hug me? Oh. Balik kami guys, balik one five. balik. sabi niya 1.5? Oo. Ito mi ma. Ate. Iba sabi niya 1.5? 1.5 to? Ito na lang. Oh, ito Ito ah. Ito ah.

Eh, ang laki, ang laki. Laki guys, ayan Ayan. Bayad na. Bayan, ayan, 'yan, na yan. Na. Lang, na. Okay. Anyan, ang aming na bin